Ayan, naghahanap ka ba ng quality suspension? Naghahanap ka ba ng maraming design? Naghahanap ka ba ng budget friendly? Ito ang papakita ko sa inyo, ang TRC Racing. So ayan, available na po ang TRC Racing. Ito, TRC Racing, available na po yan dito sa Prime Motoparts and Accessories. Buksan natin mga boss. Ito, TRC Racing ha, high quality na to ha. High quality na product na to. World class na yan ang quality niya. Tignan niyo. Marami siyang mga available colors. Lapit tayo, Boss Nats. Marami siyang available colors na mapagpipilian ninyo. So meron tayong pang mga scooters. Meron din tayong pang mga motor. Sa TRC Racing, ma-share po natin na bukod sa forma, nandun na rin po yung ganda ng suspension. Lalo na sa atin, malubak dito sa Pilipinas. Naghahanap tayo ng magandang suspension para hindi manakit ang katawan natin, lalo na yung likod natin pag nag-ride tayo. Dito sa Prime, available na po again, TRC Racing. Pag bumili po kayo dito, marami tayong mga freebies. Sombrero, ayan, meron din tayo mga keychains and everything. Again, TRC Racing, available na po dito sa Prime Motoparts and Accessories. Salamat!